Magandang umaga sa inyo lahat. Ayan, bumili nga pala yung classmate ko dito ng mga pangsahog sa ating lulutuin, kagaya ng bombay at ahos para naman ay may lasa yung ating lulutuin sinigang, no? So ayan, bumili rin sila ng langka. So pagkatapos at gumawa na nga ng apoy si Caro dito para maluto na ating lulutuin. At nandito na naman si Bilmis para hiwain yung karne ng baboy para ready na ilagay sa kawali at ating mamantika. Tamang hiwa lang dito si Bilmis at pinalitan ito ni Puerte para siya na maghiwa para hindi na ito mapagod. At dito na nga mga idol ay tamang hiwa lang dito si Puerte ng ating karne na iluluto na natin. Samantalang si Belleza ay naghihiwa na ng bombay at ahos para pampalasa sa ating lulutuing sinigang. At tamang hiwa lang dito si Belleza at nasa likuran naman ay si Caro na tamang paapoy lang sa ating lutuan. At ayun na nga mga sir. At pagkatapos na mahiwa yung karne ay hinugasan na nga ito para malinis natin at maluto ng maayos. Pagkatapos namin mahugasan, inilagay naman po namin ito sa kawali para magmantika at malagay namin yung sibuyas at ahos. At dito tamang painit lang muna tayo dito sa ating mga karne para tuluyan itong magmantika. At sa hindi katagalan, ito ay aming hiniway-hiwalay para hindi ito magdikit-dikit sa kawali at para hindi ito masunog. At ayun na nga, minikos-mikos na nga namin kasi medyo nagmamantika na siya at lumalabas na yung katas ng karne. At kung gusto nyong matuto magluto ng sinigang, ay siguradong tapusin nyo itong video para matuto kayo at may alam kayo at makakagawa rin kayo ng sinigang na kagaya nito. At dito, pinapamantika na lang namin yung karne para malagay na namin yung mga rekados or ahos at bombay at iba pang mga rekados na kakailanganin namin dito. At sa hindi katagalan ay pumupula na nga yung ating karne at umaaksyon na itong magmantika. Kaya naman ay minikos-mikos ulit natin ito para lumabas yung mantika ng ating karne. At sa hindi katagalan ay nilagyan nga namin ito ng tubig at langka para ito ay maluto na. At kung makikita nyo nga dito ay bumubukal-bukal na po yung ating niluluto pero hindi pa po luto yung langka at karne. At sa hindi katagalan ay tinry na po namin pisain yung langka kung luto na ba o hindi pa. At dito, tamang abang na kami para maluto yung aming nilulutong langka kasi yung aming makasama ay magutom na. At dito na nga ating mga kasama kasi sila yung tumulong kanina para maluto ang ating nilulutong sinigang. Sa hindi katagalan ay nilagay na namin yung sili green para pampadagdag na ang sarap at lilamnam sa ating niluluto. At dito pinapabukalan na namin ng maayos ang niluluto namin para ito ay mahumok na at mahahain na namin. At maraming salamat na sa group number 1 na tumulong dito para maluto ang ating sinigang. Dahil kung hindi dahil sa inyo ay hindi ito mabubuo at hindi ito maluluto. At sa hindi katagalan ay tinakpan na nga namin ito at pabukalin para mas lalong humok na yung ating langka at yung ating karne. At dito nilagyan na nga namin ng sinigang para mas lalong sumarap yung aming niluluto at para matawag talaga na sinigang. At pagkatapos ay minikos-mekos na namin para ito ay mahalo at lalong sumarap yung aming niluluto. Dito nga, mga idolo, ay parang kinulang pa yung lasa, kaya naman ay dinagdagan pa namin ito ng sinigang para mas lalo itong sumarap ang aming niluluto. At dito tamang abang na lang kami at tinatanaw yung pagkukulo-kulo ng aming niluluto. At dito nga tamang kwentuhan lang kami at asaran para madali maluto yung aming sinigang. Dito na nga, mga idolo, ay nilagyan pa ng kasama namin ng sinigang kasi hindi pa reach yung lasa na tinatakam namin. At kung makikita nyo naman sa video ay nilalagyan na namin ng sinigang niyan para mas lalong sumarap yung niluluto namin. Habang minikos-mikos na iniinsan, kami naman ay nagmimikos-mikos. Sa hindi katagalan ay nilagyan na nga namin ito ng sili green para mas lalong lumilamnam at mayroong kunting anghang yung ating sinigang. Pagkatapos namin itong malagyan, ay pinakuluan na nga namin ng saglit para ito ay maluto na. At sa hindi katagalan ay naluto na rin sa wakas ang aming nilulutong sinigang at ito ay inain na ni Bilyeza para ilagay sa aming lalagyan para ito ay hindi na iinit. Bang si Bilyeza nga ay naglalagay na ng ulam, kami naman na nanonood dito ay natatakam sa aming niluluto. Kung titignan nyo naman sa itsura pa lang ay mukhang masarap na at nakakatakam. At dito ay inintay na nga namin lumamig yung aming uulamin para makain na namin ito at maulam na kaagad. At dito ay tinikman na nga kaagad ni Melissa kung masarap ba talaga yung aming nilulutong ulam. At sa hindi katagalan ay kumain na rin kami kasi kami ay nagugutom na at nakatatakam talaga yung ulam na niluluto namin. Credits to the Group 1 sa nagluto nito. Kundi dahil sa inyo, hindi nabuo itong ulam at hindi tayo makakakain dito. Kaya itong alaala na ito ay hindi na mawala sa ating puso't isipan.